Update, Papa. Malayo-layo yung binaklay na naman. Oo, yung dalawa.
Yan, pili, turo mo yung
Gig, ano, pagod ka na?
Kanong araw ako dito.
Ano?
Maliit pa edad ko, mga 14. Lahat ng pili, inakyat ko na, hindi lugar na yun.
<laughs> Ay, matanda na pala yung puno na yan. Yan, inakyat daw ni Papa yan dati, oh.
Lahat na yan.
Ngayon, hindi mo na kaya akyatin.
Ha? Hindi ko na kaya akyatin yun. Hindi ko makita na yung bunga.
Marupok na ata yan, eh.
Hindi, hindi nakaakyat pa dyan.
Kasi matanda na yung ano.
Pero ba umaakyat yun?
Yan, na kami sa bayan para magpa-check up. Hanggat andito pa kami bago umuwi ng Manila. Ayun, medyo malayo-layo pa. Yan, dyan. Kaya pa, Pa? Masakit pa rin binti mo?
Hindi masakit, hindi masyado.
Lakad-lakad mo, ibabad mo sa dagat.
Yung bilihan daw sa'yo eh. Yung kuan eh.
Eto, kamuting kahoy, yung ulam natin mamaya, oh.
O yan.
Kaso walang alimasag.
Wala nga bukas.
Walang nakuha kasi umulan kagabi. Bukas kaya.
Mataas siguro si Ami bukas di.
Nung nakaraan uwi namin kamote to, ngayon kamuting kahoy.
Bukwaw.
Hindi.
Oh.
Makabugkot kami dyan.
Mabakal ko ako.
Pagod na. <laughs> Di pwede tricycle dito eh.
Hindi, jeep na lang tayo, diretso.
Hindi, papasok ba?
Pwede jeep ga.
Ah, pwede jeep?
O jeep, o diretso. Andito ang jeep.
Kahapon nag-tricycle kami kahapon.
Ang bagong dalawang sakay tayo niyan.
Ah, pag tricycle?
Oo.
Ah, dapat jeep.
O jeep, diretso, may diretso dito.
Ah, jeep na tayo para isang sakay.
O dyan.
Ano, ito yung ginagawa nilang ano, bubong.
Sakay dito.
Nakarating din. Pagod. <laughs> Layo. Alay.
Kurang baga.
Walang jeep. Upo ka muna dun, Pa.
Hindi na magputa.
Ay, naka muna.
Pantay tayo yung jeep, ay layo. Iniingal si Papa.
Hindi pa nga. Si Mini.
<laughs> Walang baon tubig.
Meron ako.
Ay, meron po tubig si Mama.
Ayan, oh.
Painumin mo si Papa.
Mas ka pa.
Ay, tubig pa, oh. Biyo mo tubig.
May parang kaya niya, parang dyan. May